Ako, bigyan niyo lang ang pagkakataon, sigurado. Mga batang Dismo, lahat yan magkakaroon. Kaso wala pa tayong kakayanan ngayon. Mga pinamimigay natin premyo, bigay lang din sa atin ng mga tropa natin. Tulad ni Oliver Montero. Donation lang din yung laruan na binibigay niya sa akin. May mga tropa pa rin tayong mabubuting puso. Naintindihan niya ako kahit na nakikita kong hirap siya sa buhay. Tapos nakikita niya ako, may big bike, may kotse, pero hindi niya ako inuhusgahan ng maraming pera. Naniniwala siya na wala akong pera dahil wala naman talaga. Hindi naman porket may big bike ka o kung may sasakyan ka, ay mayaman ka, ano ka. <laughs> Ginagamit to, hindi to ginagawang kasangkapan para sabihin mayaman. So bumibili ka ng mga bagay na tulad ng sasakyan tsaka motor kasi kailangan mo sa trabaho. Tulad ngayon, umuulan. So sasakyan yung gamit natin, di ba? Pag mainit naman, motor ang gamit natin. Ganun lang yun. Huwag niyong husgahan agad na mayaman. Mayaman na yan. Pag inutangan ako, tapos hindi na ako babayaran kasi mayaman daw ako. Oh, shoutout sa mga may utang sa akin, ha. Gusto ko sanang banggitin yung mga pangalan niyo eh. Kaso, sabihin niyo na naman, sama ng ugali ko. Ba't gano'n, no? Kung sino pa yung nargabyado, siya pa yung masama yung ugali. <laughs> Ay, nako. Dati po kasi ako nagba-buy and sell. Tapos papautang. Tinigil ko na kasi. Kaya nga, yun nga, nabanggit ko. May sasakyan ako, may motor. So inisip nila mayaman ako. Okay lang na hindi na nila ako bayaran. Parang ganun. So shout out sa mga may utang sa akin. Malapit na yung Pasko. <laughs> Shout out sa inyo kung sino ka man, kilala niyo yung mga sarili niyo. Ingat po tayo. Sana huwag na kayong umutang kung di niyo kayang bayaran, di ba? Or yung mga pinagkakautangan nyo, gawan nyo ng paraan na bayaran nyo. Kasi hindi nyo naman alam yung sitwasyon ng taong inutangan nyo eh.